Hi mga ka-viewers! So balik na pud ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So nakita na ninyo si Kuya, nag-measure na na dira si Kuya. So darang dapita pag human niya measure, iya na po nang gipang-cutting kay maghimo day ta karon og window jamb. So mao na siya ang porma sa ato ang mga tubular nga gamiton nato pagpahimo sa ato ang window jamb. So dirang dapita nakita na ninyo nga nagkumbate na si Kuya dira og pangsukod kung sakto ba ang iyahang mga kinat o tanan nga side iyahang gipangsukod dira kung sakto ba gid na siya. So dirang dapita iyahan na nang gipang-align og tarong kay iyahan na nang weldingon ang ato ang mga edge sa ato ang tubular kay para ma-attach na na siya. Unya iyaha pod nang gipang-align tanan kay para nindot ang iyahang labas. So dirang dapita naglock na na si Kuya para dili muluhag-luhag ang iyahang pag-welding unya masakto gyud ang iyahang sukod. So ingon ana gyud si Kuya maghimo og window jamb. So naa gyud na siya quality ang iyahang mga gipanghimo. So dirang dapita nagkumbate na na si Kuya dira og panglock unya iyahan na pud nang gi-welding dirang dapita. So ikatulo na ni siya nga edge. Ang duha nga ni nahuman-human na niya og pang welding. So nakita ninyo nahutdan jud si Kuya og welding rod dirang dapita no. So diri kumbate na pud na si Kuya dira og pag-welding sa ato ang edge. So mao na siya ang porma sa gigamit ni Kuya nga lock. Nakita ninyo na murag kabilya dira. So mao na siya ang gigamit nga lock ni Kuya da sa ato ang tubular kay para mo-lock gid siya og tarong nga dili maluhag inig welding niya para ma-align gid siya og tarong. So dirang dapita nag-addition naglain na pud na og machine gigamit si Kuya kay iya na pud nang gilimpyuhan. Pag human niya welding iya na limpyuhan kay para mawala ang hait sa ato ang uh, pag-welding dira sa edge. So nakita ninyo ingon ana si Kuya nga mo trabaho na agyoy quality. So diring dapita hapit na gid mahuman ang ato ang window jamb. So ang size aning atong window jamb is katong standard size nga four by four. So nakita na ninyo nahuman na gid si Kuya og panglimpyo. So mao na na siya porma sa ato ang window jamb. So diring dapita gilak ni Kuya ang edge kay sa tumoy man gud ani na man gud siya hait. So kailangan ni Kuya ipa down siya, ya gamitan na tog martilyo. So ang purpose day ani nganong atong i-align og tarong ang ato ang window jamb tapos ato ang limpyuhan unya pagkahuman ato ang tangtangan ang mga hait kay para inig abot na sa ato ang sliding window dili na maglisod ang tig-attach. So nakita gid na ninyo nga sakto gyud ang sukod ni Kuya sa ato ang window jamb. So diri lang gyud kutob og daghang salamat.